Guys, ito na po ang part 3. Tere, pakinggan natin ta ang kwento ng magkakaibigan. Si Nabucodonosor na hari ay gumawa ng isang larawang ginto na ang taas ay 60 siko, at ang luwang niya ay 6 na siko, kanyang itinayo sa kapatagan ng Dura, sa lalawigan ng Babylonia. Nang magkagayo'y nagsugo si Nabucodonosor na hari upang pisanin ang mga satrapa, ang mga kinatawan, at ang mga gobernador, ang mga hukom, ang mga taga-ingat yaman, ang mga kasangguni, ang mga pinuno, at ang lahat na pinuno sa mga lalawigan upang magsiparon sa pagtatalaga ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor na hari. Nang magkagayo'y ang mga satrapa, ang mga kinatawan, at ang mga gobernador, ang mga hukom, ang mga taga-ingat yaman, ang mga kasangguni, ang mga pinuno at lahat ng pinuno sa mga lalawigan, ay nagpisan sa pagtatalaga ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor na hari. At sila'y nagsitayo sa harap ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor. Nang magkagayo'y ang tagapagtanyag ay sumigaw ng malakas, "Sa inyo'y iniuutos, o mga bayan, mga bansa, at mga wika, na sa anumang oras na inyong marinig ang tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita, at ng lahat na sari-saring panugtog, kayo'y mangagpatirapo at magsisamba sa larawang ginto na itinayo ni Nabucodonosor na hari. At sino man na hindi magpatirapo at sumamba sa oras na yaon ay ihahagis sa gitna ng mabangis na hurnong nagninangas." Kaya't sa oras na yaon, pagkarinig ng buong bayan ng tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, at ng lahat na sari-saring panugtog, lahat na bayan, mga bansa, at mga wika, ay nangagpatirapo at nagsisamba sa larawang ginto na itinayo ni Nabucodonosor na hari. Dahil dito sa oras na yaon ay nagsilapit ang ilang taga-Kaldea, at nagsumbong laban sa mga Hudyo. Sila'y nagsisagot, at nangagsabi kay Nabucodonosor na hari, "O hari, mabuhay ka magpakailanman. Ikaw, O hari, nagpasya, na bawat tao na makarinig ng tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita, at ng lahat na sari-saring panugtog, ay magpapatirapo, at sasamba sa larawang ginto. At sino mang hindi magpatirapo at sumamba, ihahagis sa gitna ng mabangis na hurnong nagninangas." May ilang Hudyo na iyong inihalal sa mga gawain sa lalawigan ng Babylonia na si Sadrach, si Mesach, at si Abednego. Ang mga lalaking ito, O hari, ay hindi ka pinakundanganan, sila'y hindi nangaglilingkod sa iyong mga Diyos, ni nagsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Nang magkagayo'y sa poot at pusok ni Nabucodonosor, ay nag-utos na dalhin si Sadrach, si Mesach, at si Abednego. Kanila ngang dinala ang mga lalaking ito sa harap ng hari. Si Nabucodonosor ay sumagot at nagsabi sa kanila, "Sinasadya nga ba ninyo, O Sadrach, Mesach, at Abednego, na kayo'y hindi mangaglilingkod sa aking Diyos, ni magsisisamba man sa larawang ginto na aking itinayo?
Kung kayo nga'y magsihanda sa panahong inyong marinig ang tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita, at ng lahat na sari-saring panugtog, na mangagpatirapo at magsisamba sa larawan na aking ginawa, mabuti, ngunit kung kayo'y hindi magsisamba, kayo'y ihahagis sa oras ding yaon sa gitna ng mabangis na hurnong nagninangas. At sinong Diyos ang magliligtas sa inyo sa aking kamay? Si Sadrach, si Mesech, at si Abednego, ay nagsisagot, at nangagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na magsisagot sa iyo sa bagay na ito. Narito, ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hurnong nagninangas. At ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kung hindi, talastasin mo, O Hari, na hindi kami mangaglilingkod sa iyong mga Diyos, ni magsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Nang magkagayo'y napuspos ng kapusukan si Nabucodonosor, at ang anyo ng kanyang mukha ay nagbago laban kay Sadrach, kay Mesech, at kay Abednego, kaya't siya'y nagsalita, at nagutos na kanilang paiinitin ang hurno ng makapito na higit kaysa dating pag-iinit. At kanyang inutusan ang ilang malakas na lalaki na nang-asa kanyang hukbo na gapyusin si Sadrach, si Mesech, at si Abednego, at sila'y ihagis sa mabangis na hurnong nagninangas. Nang magkagayoy ang mga lalaking ito'y tinalian na may mga suot, may tanika, at may balabal, at may kanilang ibang mga kasuotan, at sila'y inihagis sa gitna ng mabangis na hurnong nagninangas. Sapagkat ang utos ng hari ay madalian, at ang hurno ay totoong mainit, napatay ng liyab ng apoy ang mga lalaking yaon na nagsibuhat kay Sadrach, kay Mesech, at kay Abednego. At ang tatlong lalaking ito, si Sadrach, si Mesech, at si Abednego, ay nagsibagsak na nagagapos sa gitna ng mabangis na hurnong nagninangas. Nang magkagayoy si Nabucodonosor na hari ay nagtaka, at tumindig na madali, siya'y nagsalita at nagsabi sa kanyang mga kasangguni, di baga ang ating inihagis ay tatlong gapos na lalaki sa gitna ng apoy? Sila'y nagsisagot, at nangagsabi sa hari, totoo, O hari. Siya'y sumagot, at nagsabi, narito, aking nakikita ay apat na lalaki na hindi gapos na nagsisilakad sa gitna ng apoy, at sila'y walang paso. At ang anyo ng ikaapat ay kawangis ng isang anak ng mga Diyos. Nang magkagayo'y lumapit si Nabucodonosor sa bunganga ng mabangis na hurnong nagninangas, siya'y nagsalita, at nagsabi, Sadrach, Mesech, at Abednego, kayong mga lingkod ng kataas-taasang Diyos, kayo'y magsilabas at magsiparito. Nang magkagayo'y si Sadrach, si Mesech, at si Abednego, ay nagsilabas mula sa gitna ng apoy. At ang mga satrapa, ang mga kinatawan, at ang mga gobernador, at ang mga kasangguni ng hari na nangagkakapisan ay nakakita sa mga lalaking ito, na ang apoy ay hindi tumalab sa kanilang mga katawan, ni ang mga buhok man ng kanilang mga ulo ay nasunog, ni ang kanilang mga suot ay nabago, ni nag-amoy apoy man sila. Si Nabucodonosor ay nagsalita at nagsabi, purihin ang Diyos ni Sadrach, ni Mesech, at ni Abednego, na nagsugo ng kanyang anghel, at nagligtas sa kanyang mga lingkod na nagsitiwala sa kanya, at binago ang salita ng hari, at ibinigay ang kanilang mga katawan, upang sila'y hindi maglingkod ni sumamba sa kanino mang Diyos, liban sa kanilang sariling Diyos.
Kaya't nagpapasya ako, na bawat bayan, bansa, at wika, na magsalita ng anumang kapulaan laban sa Diyos ni Sadrach, ni Mesech, at ni Abednego, pagpuputol-putulan, at ang kanilang mga bahay ay gagawing dumihan, sapagkat walang ibang Diyos na makapagliligtas ng ganitong paraan. Nang magkagayo'y pinaginhawa ng hari si Sadrach, si Mesech, at si Abednego, sa lalawigan ng Babylonia. Daniel Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 30. Guys, napakaganda nagkwento guys, abangan po natin ang part 4 at huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like, share bilang support ninyo guys, at kung may tanong or comment pa di kayo mag-iwan dyan sa baba. God bless all.